Umuwing luhaan ang mga AFAM ko. Dear Madam Native Filipina, tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Ligaya. Gusto ko lang pong ma-share ang experience ko sa paghahanap ng AFAM thirty-three years ago. So Madam, way back nineteen eighty-one, ako po ay umalis patungong Hong Kong as a domestic helper. Never been touched or no boyfriend ako. At dahil malungkot po ang buhay ko bilang isang D H at walang permanent day off or friends, kaya naman naisipan kong mag-subscribe ako sa Cherry Blossoms na dating site. Noon po ay no cellphone or internet. Ang gamit lang po ng communication ay through landline or letters. Marami pong sumagot sa aking mga sulat, madam. Una ay ang AFAM from Los Angeles, California. But he is a Russian background. But he grew up in U S. fifty years old na po siya at meron siyang construction business. Divorce na din siya at merong dalawang grown-up children. Nag-exchange po kami ng letters and sometimes through phone. Nagtagal din po ang relasyon namin ng walong buwan. And then, nag-decide siyang puntahan ako sa Hong Kong. Yes, na-meet ko na po siya ng personal, madam, pero hindi ko po siya type. Kaya walang nangyari sa amin. I felt bad, madam, kasi he traveled far just to get disappointed. So, bumalik na nga siya ng U S at simula noon, no more communication between us. So, sinubukan ko pong mag-respond sa isang AFAM. Gusto ko pong itry ulit ang aking swerte. Doon po ay nag-exchange ulit kami ng letters ng isang AFAM. Siya po pala ay from New York City. Homegrown American. fifty years old, divorced din at merong isang anak na lalaki. Siya po ay self-employed daw. Pinuntahan din niya ako dito sa Hong Kong. Pero dahil sa never akong nagka-boyfriend at dahil din po sa aking values, ay nirequest ko po sa kanya na magpakasal muna kami bago ang bed activity. Ay naku madam, ang sabi niya sa akin, he will not marry someone na hindi niya alam kung compatible ba kami sa bed activities. Sabi niya pa, it's just like buying a shoes without trying it first. <laughs> Kaway-kaway sa mga nakagets ng sinabi ni AFAM. So ayun na nga madam, ang pangalawang AFAM ko ay umuwi na namang luhaan sa Amerika. At kagaya nung first AFAM ay never na din kaming nag-usap pang muli pagkatapos naming magkita na na-disappoint siya. Madam, my journey to look for an AFAM is not that hard.
A lot of them responded to my letters. Ako lang talaga ang may problema, madam. So madam, sa pangatlong pagkakataon ay sumubok akong muli. This time, isang Canadian naman from Montreal ang aking in-entertain. He is good looking, he speaks French, and four years older than me. He is single and never been married. Pinuntahan din niya ako sa Hong Kong. At kagaya nung mga kondisyon ko sa mga naunang AFAM ay ganun din sa aking pangatlong AFAM, madam. Nakasal muna bago ang bed activity. Madam, na-amaze lang ako kasi doon ko po na-feel na he is a gentleman. No touching, just talking. Para lang po akong tourist guide niya. Na-in love din po ako sa kanya at glance kasi he is really good looking with green eyes. Kinuha po niya yung mga papers ko like a photocopy of my passport and biodata in order to start working my fiancé visa. And within two months po ay nakarating na nga ako ng Canada as fiancé. Tapos nagpakasal kami sa huwes para makuha ko ang permanent residency ko dito. Dito po kami nagsimulang magpamilya, madam. Very happy naman po ako sa outcome ng paghahanap ko ng AFAM. Kasi po madam, ang aking AFAM husband ay very loving, kind and good provider sa akin. Pinag-aral po niya ako dito until I found a job to make my own money. Sa ngayon po, senior citizen na ako and still married with him with two beautiful grown-up and successful children. Kaya para sa lahat ng mga naghahanap ng AFAM, don't lose your hope. Just keep looking. Yun lang ang way natin to get out of poverty and to help our families. Siya nga pala madam, happy to say na lahat ng pamilya ko ay kasama ko na dito ngayon sa Canada through the help of my husband. Hanggang dito na lang po. Keep going, Madam Native Filipina. Marami po akong kaibigan dyan sa Pinas na nagfa-follow sa program nyo. At some of them ay successful naman. Hello Madam Letter Sender, maraming salamat sa iyong kwentong ibinahagi, no? Unang-una, hands up talaga ako sa iyo, Madam Letter Sender, dahil may paninindigan ka na talagang walang tsuktsakan bago ang kasal. Bibihira na lang talaga ang mga babaeng kagaya mo. Kasi ako, mismo sa sarili ko, <laughs> hindi ako ganyan.
May tinatago akong kalandian. <laughs> So madam, congratulations dahil yung pamilya mo nasa Canada na pala. Yun din ang goal ko in the future na madala ko ang aking pamilya sa Finland. At syempre, napakagandang pakinggan na still you are happily married with your one and only AFAM. Ito talaga ang kwentong aking gustong marinig sa lahat ng mga letter senders natin dito, no? Yung maging happy sila sa kanilang choice AFAM. Napakaswerte ng AFAM mo sa'yo, madam. At syempre, ikaw din, napakaswerte mo sa AFAM mo. Eto na nga, naniniwala na ako sa true love at forever dahil sa kwentong ito ni Madam Letter Sender. Sana kayo din, keep looking daw, sabi ni Madam Letter Sender, wag daw susuko kung desidido talagang magkaroon ng AFAM na true love. Good luck sa inyong lahat. Sana all letter sender.